What's up mga idol? Isa na namang panibagong video ang ating pag-usapan ngayon. Ito ay tungkol sa kung paano mag-unban pag ikaw ay naban sa Bigo. So, yan ang ating pag-usapan ngayon. Dahil may nagtatanong kasi na kung paano daw mag-unban pag naban ikaw sa Bigo. So, ang unang gagawin nyo guys, pag ikaw ay meron kang agency, ang una mong kontakin ay ang manager niyo sa agency. So, siya ang kontakin mo pag may agency ka. So, pag wala, may tinatawag na SBIP. So, hindi natin talakayin yan dahil hindi na pa natin naranasan ng gumamit ng SBIP. Lumapit ka sa manager niyo sa agency. So, yun ang aking ginawa nung ako ay naban. Kasi sa Bigo may mga dapat hindi mo gawin. Ayan, yung mga bawal. So, ang naging ano sa akin, violation ko ay underage. So, may sumilip sa live ko na bata. So, yun ang nagiging violation ko. Admit ka lang ng mga, magbigay ka ng apologize letter, tapos magbigay ka ng valid ID, pipicturan mo yun. Tapos, ang i-submit mo doon, ibigay mo sa manager mo, at sila nang bahala na mag-unban sa account mo. Sana po, maintindihan niyo po yung nagtatanong tungkol dito na kung paano mag-unban. So, ganun na siya kasimple guys. Dahil naban ako ng 1 year. So, biro mo guys, no? Ang tagal, 1 year. So, naban ako noong March 27 at bumalik siya noong April 4. So, nagkataon kasi na holiday kaya hindi siya na-process agad. Ayan. Bali, April 4, ano yun, Monday. Kasi yan ng ano, office hour. Ayan guys. So far, yan lang muna ang ating maisishare ko sa inyo na kung paano mag-unban pag naban ikaw dito sa, lalo na sa Bigo. For today's video, yan muna ang ating pag-usapan ngayon. At hanggang sa muli nating pagkikita. At bye-bye.